Kasi bata, uulan. Ulan-ulan ngayon, no? Oh! Bagong lahat. Hello po sa inyong lahat. Kamusta po kayo, mga bossing ko? <laughs> Malupito na. Ayan, guys. Uh, kamusta, sa, kamusta kayong lahat? Uh, muli. <laughs> Ito ako ulit. Um, sorry kasi tagal natin hindi nakapag-upload. May busy, daming ginagawa. May mga inaasikaso lang talaga. Pasensyahan nyo na ako. Um, ayun is December twelve. December twelve, twenty twenty-four. Hindi tayo nakakapag-upload itong mga nakaraang araw. Weeks na ba? Isang linggo? Dalawang linggo na ba? Pasensyahan nyo na. Sorry talaga. Namiss ko rin naman kayo. <laughs> So bago ang lahat, intro muna natin yan. Sa hindi ko alam kung saan tayo dadalhin ng ating mga paa. So tara, intro muna yan.
Kamusta? Ako nga pala si Juno, tubong Palawan, isang simpleng tao na nangangarap tulad ninyo. Tara't samahan niyo ako sa aking biyahe na punong-puno ng tawanan, kwentuhan, kabaliwan, at syempre, kapupulutan ng aral. Bawat biyahe natin, makikita nyo kung gaano kaganda ang Palawan na tinaguriang The Last Frontier.
I'll count to ten, then open up my eyes. If you're gone, I'll take it as a sign. But if you stay, then baby hold me tight and send me.
So yun nga guys, uh, lakad na tayo. Di ba sabi ko kanina, hindi ko alam kung saan tayo pupunta or saan yung pupuntahan nating lugar. Kasi wala pa naman talaga akong idea. Kasama si Kuya Jem. Eh, baka Kuya Jeremy yan. Eh! Yun, um, hindi ko alam kung saan talaga tayo destination ngayong araw na to. Pero ganun pa man, bahala na. Sana maganda yung ating mapuntahang lugar. Pero nag-iisip ako mag ano, eh, Napsan Loop. Mag Napsan Loop doon, mag ano, mag drive or mag test drive nitong sasakyan. Kasi binili ng kaibigan natin, ako lang yung magte-test drive. Tapos, gusto ko na rin syempre mag-swimming. Ay, may nakalimutan ako isa. Buti na lang, naalala ko. Kulang tayo ng bikini. <laughs> Tara, kuha tayo bikini. So yun guys, ang bikini na, ang bikini na nakuha natin is yung dark, dark red. Yung light blue naman natin na bikini is nasa labahan, hindi natin na gamit ngayon. The next vlog na lang natin siya gamitin. Uh, shoutout nga pala kay Rob from New York City. And then kay Sir Joseph from L A, shoutout po sa inyong dalawa. Then sa uh, isa po natin kaibigan, si Sir from Los Angeles, shoutout din po sa'yo. Pati kay Sir Parekoy, shoutout po sa'yo Parekoy. Nasa Jeddah ba to or Dubai? Shoutout po sa inyo. Kay Parekoy. Ba? Yun. Tala na ko natin yung bikini, mga boss, madam. Kaya pagtiyagaan na po natin itong bikini natin na purple, uh, red, <laughs> dark red, <laughs> solid red. <laughs> So yun lang, tara, biyahe tayo.
Wasting this time that I borrowed, running too fast for the sun. And my eyes, they still burn for tomorrow. Ooh, when I'll come alive. I'm keeping up through lows and highs, and I see it. Why I'm alive, it's all, all for you.
Aray, basa ka kuya. Bag! <laughs>
I'm keeping up through lows and highs, and I see it. Why I'm alive, it's all, all for you.
So yun guys, uh, nandito na tayo banda sa may Iwahig Prison banda. Sa, no, hindi ko alam kung anong barangay ba to, kung Irawan pa to, parang Iwahig na rin ito eh. Whew. Yun. Ang destination natin ngayon, first destination natin na pupuntahan is ay ang ano, ano nga ba? <laughs> Napsan. Napsan Beach. Doon tayo mag-swimming, maligo. With Kuya Jem, then sino isa? Secret. Ayun. Grabe. Busog ako. Kain ako tinapay. Hihi. Tagal natin hindi nakapag-upload o hindi nakapag-vlog, di ba? Miss nyo rin ba ako? Mukhang hindi nyo ako na-miss kasi wala nag-comment doon. Ah, saan ka na, J D? Wala naghanap sa akin. Kawawa naman ako. Shoutout nga po pala sa mga taga New York City dyan, tsaka ta, mga taga L A, yung taga Los Angeles. Shoutout po sa inyong lahat.
Tapos sa mga taga Dubai dyan, kay Pare Koy, hello po kay Pare Koy, shoutout po sa'yo. Kay Rob, shoutout sa'yo Rob. Sir Rob, shoutout. Sir Joseph. Diba? Mga kaibigan natin sa iba-ibang bansa, shoutout po sa inyong lahat. Shoutout din pala natin si ano, Gerald na busy sa trabaho. Si Louie. Si Louie pala is nagba-vlog na rin. Uh, follow nyo siya. Try natin hanapin yung kanyang uh, ano sa Facebook pangalan. Parang Buswhoop ata yung kanyang pangalan sa kanyang vlog sa Facebook. Hanapin natin, tapos lagay natin dito kung nakita natin na. Kay Kuya Damdam, shoutout nga pala kay Kuya Damdam. Yun. Pati sa magjowa dyan, kila Kuya Arnel, pati kay Sir Richie. Shoutout po sa inyo. <laughs> Ngayon naman is bibiyahe tayo papunta na Napsan para maligo doon sa beach. Namiss ko rin yung beach sa Napsan, maganda doon. Kasi nga wala masyadong tao. At the same time, ano, hindi mainit. Ngayon, hindi mainit ngayon, medyo maulan-ulan. Pero sana mamaya hindi umulan ng sobra para chill lang yung ating pagligo or pag ano. Tsaka yung alon ngayon, hindi malalaki. So doon na tayo magkita-kita sa Napsan. So tara, skip na natin to.
A few moments later.
So guys, andito na tayo sa beach ng Napsan. Dito tayo ulit sa pinsan ni Ella. Ang kasama natin si Ella Rachel. Ella Rachel Lupa daw ito. Yung front beach na to. Ayun o. Eh usually dito rin naman talaga tayo nagapunta kapag nag-tour tayo, di ba? Yung mga guest natin, doon kami nagatambay. Kaya nandito tayo ngayon sa dagat. Ayun na yung alon, di naman nakakatakot, di naman sobrang laki. Then mamaya maya maligo tayo. For now, magchibog muna tayo kasi gutom na rin ako. Kain muna tayo para busog-lusog. Tara, let's eat!
So I found myself in tears. Every day was filled with fear. When you feel you wanted more, and suddenly you're on the floor. And I left my heart with you. There is nothing else to do. I would like to have it back.
It's broken and far
Ngayon guys, katatapos lang natin kumain. <laughs> Busog. Nga pala, mayroon tayong malungkot na balita. Hindi na tayo sumali ng bodybuilding. Hindi na tayo sumali ng Christmas fit, yung fitmas, yung something na ano. Kasi medyo may mga hindi ako nagustuhan sa mga pamamalakad nila or mga rules and regulation nila. Tapos walang solid na na information or mga dapat gawin or basta hindi siya solid talaga, na hindi siya solid yung mga ano nila.
Here comes the complications, and now we're slowly fading. I know what's on your mind, but now it's time to move on.
Kaya parang nawalan ako ng gana sumali. Tapos halos one month na tayong hindi nakakapag-workout ng tuloy-tuloy, ng maayos. Putol-putol. Medyo lumaki tayo konti. Konti lang naman. Pero nakapag-isip-isip ako ngayon. Binidyo na ako ng kasama namin. Sabi pa, taba mo na oh. Papayat ka na ulit. Sayang din yung pagpapapayat ko nakaraan. Sabi ko pa, oo nga no. Kasi nag-invest na rin ako ng time. Tsaka ng ano eh. Kailangan ko, sige. <laughs> Isip-isip ko, magpapayat tayo, mag-diet tayo ulit. Tagal natin hindi nakapag-gym talaga, as in. Pero nga ito ngayon, babalik tayo sa gym para makapagbuhat ulit at makapagpapayat. Daming nawala. Tingnan mo, ang taba ko.
We're not stuck and we're not free. I wonder if we'll ever be. And as dangerous as it is, we couldn't wait for the first kiss. Here comes the complications, and now we're slowly fading. I know what's on your mind, but now it's time to move on. Enough with all the answers. There's nothing here to light up. In time we'll meet again, so please just let me go. Would you like to come along? Just as a friend, and I'll let you home, just like you did before. Ooh, honey, there is nothing wrong. Change your feelings in the right direction. Here comes the complications, and now we're slowly fading. I know what's on your mind, but now it's time to move on.
With all the answers, there's nothing here to light up. One hour left up here, let's make the most of this night. I wonder if you're alright. Whenever you want me back, I'd love to find.
Ganda. Grabe, di ba? Kung nakita nyo naman sa video, grabe yung taba ko. Ang laki ng tinaba ko, hindi basta-basta. Isang buwan pa lang yun. Tang-ining yan. Para ako ng lumo. Pansamantala ako na stress. Mayroon pang Noche Buena, may bagong taon pa. Hindi ko na alam, kinakabahan ako. Grabe ang laki ng nilaki ko, guys. Kaya natatakot ako. Pero sana naman, mabawi pa natin. Kasi hindi pa naman tayo umabot ng ilang buwan eh. Sana pumayat pa rin tayo. Next year, plano ko January tuloy-tuloy. Pero ngayong December, pilitin ko na hindi kumain ng sobra-sobra para makapagpapayat na naman ako. Back to gym na ako mamaya. Woo! Medyo na ano ako, na-stress ako. Dahil ang laki ko talaga sobra. Yung laki ko hindi ano, hindi ako na hindi nakakatuwa tingnan. Biglang lalim dito. Na-stress ako, guys. <laughs> Pero ang ganda dito na. Ah. So yun guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para makapag-update. Para updated ka sa mga bagong video na ginagawa ko kagaya nito at marami pang iba. Oo nga pala, si J B, hinahanap nyo. Ah, hindi siya makasama pa sa akin kasi dala nga ng mayroon siyang baby. Tsaka nag-aalaga siya, sobrang busy. Si Gerald naman, nakakapag-vlog naman kami kapag Sabado, Linggo. Pili-, pilitin ko na magkaroon kami ng time na magkakasama. Tapos si Louie naman busy pa. Busy rin yun sa school niya, tsaka nagba-vlog na rin siya. Tsaka sa grupo niya, kaya hindi ko masyado yung kinukulit. Yun lang. Si Marco, busy rin sa schooling kasi fourth year na rin. Ah, maraming ginagawa. Sila Borgie naman, tsaka si Christian J, especially si Jo Marie. Busy rin sa school yung dalawa. Si Jim naman, busy magtambay kaya hindi ko rin ginugulo. <laughs> Di ba?
Kung nga pala, by ano, by mga January, may mga ano tayo, <laughs> pasabog. <laughs> Meron tayong mga activity or may mga gagawin project na uh, sana matapos agad natin by May or June. Papakita ko rin sa inyo yung ano nun, yung develop nun, isang uh, isang ano natin, isang kaibigan o na tour galing malayong lugar, pumunta ng Palawan, na in love sa Palawan, nagustuhan dito sa Palawan, pero ng property. Ayun ang project natin, yung bahay niya, papagawa. Tayo mag-asikaso. Tapos tuloy-tuloy na ako mag-diet! Na-bad trip ako, sobrang taba ako. Puro ako kain, inom, <laughs> ano? Oh. Di ba? Nakaka-stress na wala yung dibdib natin. Pero ganun-ganun pa man, kaya ko yan. Sisipagan ko lang. Di ba? Team Positive. Hey! Shoutout kay Rob. <laughs> Sir Joseph. Shoutout sa inyong dalawa. Kay Parekoy, shoutout sa'yo Parekoy. Sa taga Dubai. Oh! Jeddah, oh, Jeddah pala siya. Jeddah si Parekoy. Hindi natin makakalimutan yung mga kaibigan natin. <laughs> Oo nga pala. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking Patreon, please subscribe yung Patreon. May bago akong upload doon at tuloy-tuloy na tayo mag-upload doon. At marami pa kayong dapat abangan. <laughs> At isa pa, kailangan ko na tapusin yung video na to. I hope na nag-enjoy kayo. Bye-bye. Na-miss ko kayong lahat. Tagal natin hindi nag-upload. Mga two weeks. Two weeks tayo wala upload, di ba? Na-miss ko kayo. Tagal ko kayo hindi nakasama. Dala ng busy, ang daming ano, ang daming kailangan gawin. Kailangan rumakit, kailangan trabaho kasi kasi hindi sumasapat yung income natin sa YouTube, kaya kailangan ko magraket na magraket. Pero hindi ako papayag na mawala sa inyo or mawala sa YouTube o sa vlogging. Hindi ako papayag. Gusto ko magkakasama tayong lahat. <laughs> So yun lang. Dito ko na tatapusin yung video na to. I hope na nag-enjoy kayo. Oh, shoutout nga pala kay Kuya Jeremy, Yanli, Roy, Vanessa, Sir Joseph, um, Damdam. Diba? Shoutout po sa inyo. Ingat po kayo parati. Bye-bye.
Searching for something that ain't lost. Have we gotten our lines crossed? We You're wasting time on stuff that doesn't really matter, while wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart, and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. 'Cause I don't wanna waste my time. If we don't feel the same way, then don't pretend that everything's okay. And don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know.